Traffic ulit ang sumalubong sa mga kapatid nating papasok ng trabaho at eskwela ngayong Lunes ng umaga. Pero para maiwasan ang build-up dahil sa closure ng Kamuning flyover southbound, ilang traffic enforcer na ang pumwesto sa lugar para ituro sa mga motorista ang alternate routes. Live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kumusta na ngayon ang sitwasyon dyan?
Jess, mag-iisang linggo simula nang isara ang southbound ng Kamuning flyover, may ilang motorista pa rin nalilito sa mga alternatibong ruta. Alas sais pa lang na umaga, ilang enforcers na ang nakapwesto para sumenya sa mga motorista na kumanan sila sa Scout Borromeo. Simula kasi nung May three o ilang araw nang simulang isara ang southbound lane ng Kamuning flyover noong May one, bawal nang dumaan sa service road nito ang mga nakamotor. Ibig sabihin, kailangan kumanan ng mga nakamotor sa mga kalsada mula Panay hanggang Borromeo, saka kumaliwa sa Samar Street o Sergeant Esguerra. Isa sa mga nalito ang rider na si Donato Merdiguia. Sa Cubao lang sana ang destinasyon niya.
Kahapon pumasok din ako, diyan ako dumadaan, saka nung nakaraan linggo eh. Ngayon di, iba na eh. Eh hindi ko kabisado yung daan dito.
May ilang motorista ring nanghihinayang daw sa oras at gas sa pagdaan sa mga alternatibong ruta.
As of my observation, medyo pabagal yun, pabagal sa biyahe. Kung saan-saan ka padadaan, medyo babagal yung biyahe. Sa halip na diretso ka na.
May ilan namang mas pinili na lang sumunod pa rin sa ikakaayos ng flyover.
Wala po akong magiging reaction doon kasi kailangan lang po namin sumunod. Kasi sila po ang nakaposisyon, alam po nila kung ano po ginagawa nila.
Jess, sa obserbasyon ng M M D A Traffic Monitoring, mas banayad na raw yung daloy ng trapiko sa area ng Kamuning flyover kung ikukumpara sa mga nakaraang araw. Posible daw ang dalawang dahilan. Una, alam ng mga motorista ang mga alternatibong ruta. Pangalawa, posibleng umiwas na ang mga ito na dumaan sa lugar ng Kamuning flyover matapos ang nakitang traffic nitong mga nakaraang araw. Jess.
Nagulat mula sa Quezon City, maraming salamat, Dave Abuel. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.